Hello everyone! Ang vlog na ito ay patungkol sa tanong na ano nga ba ang nagtulak sa mga Filipino para maging O F W? Pero bago ang lahat, nais ko munang magpakilala sa inyo. Ako nga pala si Rona Lasquite, isang O F W at isang nanay na rin dito sa Canada. Alam niyo ba, panahon two thousand seven ang kauna-unahan kong naging ibang bansa papuntang Taiwan. At naisip ko yun na mangibang bansa dahil wala na akong pag-asa na makapagtrabaho pa sa Pilipinas. Yun ang aking naramdaman. Dahil ang last ko na apply, dahil alam niyo naman noon, pag nagtrabaho ka sa Pilipinas, ewan ko kung ngayon ganun pa rin, pero noon, nung nagtatrabaho ako, contractual lang. Every six months, magpapalit ka na naman ng panibagong employer, panibagong apply, panibagong, maghahanap ka ng panibagong trabaho, every six months. Minsan, magtrabaho ako ng six months, tambay ako ng three months. So lahat ng ipon ko, na-save ko, nagagastos ko rin ng pagkain at pambayad sa tinitirhan namin. At humantong din sa time na kahit pambayad at pangkain ko, wala na. Yun ang kapatid ko ang nagtutustos, nagbibigay ng pagkain at pambayad ng apartment na tinitirhan namin dahil mahirap maghanap ng trabaho. So one time, nung nag-apply ako sa malaking kumpanya doon sa Pasig, doon ko na-realize na wala na akong pag-asang magkatrabaho pa. Dahil alas kwatro pa lang nandun na kami sa gate kasi ang sabi, ang interview, ang pagkolekta ng mga resume, mga alas otso pagbukas. Pero alas kwatro pa lang nasa pila na kami kasi gusto ko nandoon kami sa pagbukas pa lang ng gate. Gusto ko kami ang pinakauna na makukuha yung resume. Naulanan, natuyo na, pero nasecure ko yung resume ko na hindi mabasa. Pero nung nagbukas na yung gate, sa sobrang excited, nung binigay ko sa guard, nung binasa ng guard, binalik na sa akin kaagad. At ang sabi, ako ay overage na dahil that time, twenty-six, twenty-six years old na ako nun. So, ang kinukuha lang nila is twenty-five, hanggang twenty-five lang. Umiyak ako ng isang araw. Hindi ako lumalabas dahil Iniisip ko, wala na akong mapasukang trabaho, paano na ang kinabukasan ko? Hindi ko alam kung saan ako mag-apply ulit ng panibago kasi alam mo yung feeling na ma-refuse ka na dahil sa edad mo, ma-refuse ka na dahil wala kang experience, ma-refuse ka dahil high school graduate ka lang, parang walang pag-asa na na umasenso at umangat yung buhay mo. So, nung time na tinawagan ako ng friend ko, hindi ko akalain na napapunta pala siya ng Taiwan. So sabi niya sa akin, pumunta nga daw ako doon sa, sa tinitirhan niya dahil um, may padispedida daw siya. Nung pumunta ako, kinabukasan, kukuha daw siya ng plane ticket niya doon sa agency. Nung pumunta nga, sumama ako sa kanya sa agency, nagtanong rin ako kung pwede rin akong mag-apply kahit high school graduate lang. Sabi naman nila, pwede na naman daw. So, nantay ko para interview. Pero nung unang interview ko, hindi rin ako nakapasa. Sumama pa rin ang loob ko, paano na lang. Pero after a week, tinawagan ulit nila ako na merong interview ulit. So, blessings in disguise, nakapasa ako, nakapag-Taiwan ako. At doon, nag-umpisa na sabi ko na ang future ko pala ay nasa ibang bansa at hindi sa Pilipinas. Dahil sa Pilipinas, hindi ako mata... Ilang beses na ako nag-apply ng trabaho at hindi ako natanggap. Dahil overage, dahil high school graduate, at ang masakit pa, naghanap pa ng pleasing personality. Yung mag-apply ka ng tendera, nadanas ko rin lahat ng mga ganyan. So, nung nag-apply ako, naka-abroad ako, nakapunta ako ng Taiwan, doon ko naramdaman na mas malaki pa yung kinita ko. At pwede rin pala na kahit high school graduate lang ako. At tinanggap ako kahit ang edad ko ay twenty-seven, kasi twenty-seven ako nung nag-Taiwan ako. Hanggang sa, syempre, nangarap pa rin ng mangarap, nag-try pa rin mag-apply. Nag-apply ako ng agency papuntang Canada kasi marami akong naririnig na may nag-a-apply na ganito. Pero marami akong naririnig, pero mga college graduate sila, yung mga ganyan ba. Pero dahil gusto ko rin at nangarap din ako, nag-try din ako kung pwede din naman. Pero kung hindi, wala din naman mawawala. Sige, tanggapin ko. Pero nag-try ako. Sa una kong apply, na-scam din ako, hindi natuloy. Buti na lang kahit papaano may nabawi ako sa perang na-down ko. Sumunod na apply, ayun, na-blessing din at nakaalis din ako. Taong two thousand twelve, nakapunta ako dito ng Canada. Siguro, talagang ito ang para sa akin.
So, syempre, dito na ako nagtrabaho at dito na rin ako nagkapamilya. Ang masasabi ko lang, kaya yung maram- karamihan sa atin na mga Filipino na nangingibang bansa dahil nga sa sitwasyon na hindi na makapaghanap ng trabaho doon sa atin sa Pilipinas kasi sa dami ng tao na nag-a-apply, yung talagang sinasala, yung ang hinahanap nila, yung karapat-dapat talaga. Kung hindi ka na, nakapagtapos ng pag-aaral, swerte mo na lang kung makahanap ka ng trabaho, di ba? Pero, wag lang tayong mawala ng pag-asa, mag-try tayo. Kung hindi man tayo makapaghanap ng trabaho sa Pilipinas, itry din natin yung ibang bansa. Malay nyo, yun din ang kapalaran nyo. Basta wag, wag lang tayo na mawala ng pag-asa. Pray to God na ibibigay yung, yung para sa atin, kung anong karapat-dapat na para sa atin. At kung makamit man natin yun, wag natin abusuhin at ipagpasalamat natin sa Panginoon na nagkaroon tayo ng chance na magkaroon ng trabaho para sa ating pamilya. Huwag lang tayong mawala ng pag-asa at pangarap na mahanap din natin yung para sa atin. Basta kung hindi yung swerte natin nasa Pilipinas, nasa ibang bansa lang yan. Basta magkaroon lang tayo ng lakas ng loob, tiwala sa sarili at pananalig sa Diyos para makamit natin yung mga hinahangad natin sa buhay. Hanggang dito na lang muna at sa susunod naman ulit. See you next time!